Narito ng PTV Balita Ngayon. Nananatiling sapat ang supply ng tubig para sa irigasyon ng mga magsasaka sa kabila ng pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam sa Bulacan. Ayon sa Provincial Agriculture Office ng Bulacan, patuloy na tinitiyak ng National Irrigation Administration ang supply ng tubig para sa mga sakahan hanggang sa katapusan ng second cropping season sa Mayo. Ikinalugod ito ng grupo ng mga magsasaka sa probinsya, lalo't hindi masyadong maapektuhan ang kanilang mga itatanim kahit unti-unting mabawasan ang water allocation mula sa NIA. Samantala, patuloy ang paalala ng pamahalaan sa publiko na magtipid ng tubig kasabay ng pagbaba ng level ng tubig sa mga dam dahil sa epekto ng El Nino. Nito lamang umaga, nasa 209.75 meters ang water level sa Angat Dam, mas mababa ng 0.21 meters kumpara sa normal water level. Sa iba pang balita, nagtipon-tipon ng mga mangingisda ng grupong Pangisda Pilipinas sa Department of Environment and Natural Resources upang hilingin na umaksyon ang gobyerno laban sa Vietnamese reclamation. Humihingi rin ng tulong ang mga mangingisda laban sa mga Vietnamese poachers na dumadami at gumagamit ng illegal na dynamite fishing sa ating exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Ayon sa kanila, illegal na lumalawak ang reclamation at pumapasok sa ating teritoryo ang mga Vietnamese at sinisira ng mga ito ang kalikasan ng Pilipinas dahil sa paggamit ng dynamite fishing. Gayun din ang persahang pagtataboy sa ating mga sariling mangingisda kung saan sila kumukuha ng kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Hiling ng grupong Pangisda Pilipinas na sana ay maprotektahan sila sa kanilang kabuhayan, gayon din ang tuluyang pagtataboy sa mga Vietnamese fishermen sa ating teritoryo. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.